This is Ralph731 TV. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa lahat. At sa lahat po ng manonood dito, magre-reply ito. Magandang umaga, tanghali, gabi sa inyo. Okay, sa mga hindi pa po nakasubscribe, pakiclick naman po ang subscribe button at ang notification bell. Pakiclick na rin po yung like button. At leave a comment po tayo kung mayroon tayong suggestion, may tatanong tayo, at akin po sasagutin niya sa abot ng aking makakaya. To may ano po tayo, reaction video lang po tayo sa nakita ko sa post ng ating ka KLXer na namomroblema po siya sa pagtono ng carb. Nagpalit po siya ng carb sa KLX 150. At ito lang po pala paalala. At maraming naloloko po ngayon. Ang genuine Keihin PE Thailand po, ulilinawin ko, wala na pong nabibili sa Philippine market. Wala na po. Yung kung may magbebenta po, sasabihin yun, hindi po rig yun. Baka ano po yun, mga Thailand, mga China na kopyang-kopya yung genuine Keihin PE Thailand. Wala na po nabibili. Matagal po wala pong import niyan. Dahil yung mga importer po, hindi na po sila nag-i-import. Alam niyo po kung saan na nakapokus yung mga importer, tuner. Puro sa pyesa ng FI na po sila nakapokus. Kaya wala na nag-i-import. Ang importer lang naman po dyan sa Pilipinas, yung mga tuner. Mga nagbebenta ng racing parts sa mga scooter. Sila po yung number 1 importer dito sa Manila, Metro Manila. Sa Metro Manila po yan. So ngayon, FI era na po tayo. So doon na po sila nakapokus. Yung binebenta ko naman pong carb, eh, quality. Ito yung sinabi ni Sir, basahin ko lang. Ayan, nagpost si Sir sa group. Shout out sa iyo, Sir John Lloyd Ampilen. Sabi, reaction video na po tayo. Sabi ni Sir, mga boss, tanong ko lang po, nagpalit ako ng carb na 28 mm Keihin original, oh. Di ba yun? Oh. Nagpalit na din ako ng Jet 6, may hagok at pag binigla ko ng pikas ng silinyador, mga boss, kahit anong adjust ko sa air and fuel mixture niya, may hagok pa rin yun. Etong akala ni Sir ito, si Sir ay ewan ko kung nabudol ata. Nakausap ko rin ito through message, sabi niya, Sir, tama po pala kayo na fake yung nabili kong carb. Kasi po, ilang araw pa lang ginagamit, nag-stack up na yung piston. Yun po yun. Yun po yung mga premium quality. Kasi pag genuine kay PE Thailand, napakahirap humanap ngayon. Tsaka hindi po basta-basta na-stack up yung piston nun. Mas mainam pa nga po binebenta ko na ano, Na same na Keihin 28mm carb yung quality. Ano po siya, ano na siya, parang class A pero quality at madaling itono. Yung internals po, same sa Keihin Thailand. Plastic din yung floater. Kaya po ano, kaya hindi na rin ako nagbebenta ng Keihin Thailand na carb kasi yung nagbebenta rito eh hindi rin po honest yung supplier. Kitang-kita naman po na Thailand, China, kaya sinuli ko na. Kaya tinigil ko na po yun. May nakita ko alternative. Yun po, binebenta ko. So, itong problema ni sir, ito, kahit pag kasi ang carb mo ay peke, pangit ang quality, kahit anong tono mo po dyan, kahit anong jettings mo, hindi mo maitotono yan. Minsan okay, minsan hindi, ganun po yan. Ang problema po sa mga pangit na yan, ano yung mga peke class A, minsan ba yung, ito tinatawag po namin na unli tono. Yan po nangyayari. Naranasan na rin po namin, nagtitipid kami. Kunyari, totono nyo ngayon, gagamitin mo. Pag uminit, iba na na may tono. Ganun po ang problema ng mga ano. Kaya advice ko sa mga bibili ng carb, ang kilalang brand na lang naman dito nga sa atin yung Koso. Wala pong peke niya Koso. Yung pwede nyo bilhin yung Koso. Koso o kaya Uma, yan, pwede yan. Yung pitch bike, pwede rin yung diamond, yung nakabox ng kulay puti na pitch bike, yan, pwede yan. Pero yung pitch bike na mumurahin na brown yung kahon, mahirap daw po ito, no yan. Yung binebenta ko naman na carb, madali po ito, no. Kung kailangan nyo, PM na kayo sa page ko sa RR731 Moto Online Shop. Ito si Sir John Lloyd, ang balak na ngayon, magpapalit daw siya ng Koso. Yun ang sabi sa akin. Si Sir nakakailang bili ng carb. Minsan kasi, minsan nasa tuner din ang problema. Pag kasi marunong ka magtono ng carb, unang andar pa lang yan. Basa mo pa lang sa jettings mo. Sa jettings na nakalagay ng pinalitan, alam mo na kagad yun. Unang andar pa lang. Huwag ka muna magbabase sa kulay na spark plug. As meron pa nang nalilito rito, yung pagtono ng air and fuel mixture screw. Pagtotono po niyan, ito sa advice ko ah. Pinaka-accurate para makuha yung tamang tono, magtono kayo sa umagang umaga, unang andar. Kailangan makuha niyo tamang pihit na hindi po siya mag-hard starting. Ngayon, pag nag-warm ng konti yung makina niya, tsaka pa lang po kayo mag-a-adjust ng kaunti. Kasi pag mag-warm yung makina, di ano, tinesting niyo, parang may palya. So, baka kailangan mag-add ng hangin o ng gasolina, gano'n lang po yun. So, iba parang di po nalilito, magtotono kayo ng jettings. Isa-isa lang po ang tono. Unahin nyo muna ito, no, yung pilot jet tsaka yung air and fuel mixture screw. Sunod nyo na yung main jet. Unahin nyo yun.
Paano nga ba itono yung pilot jet? Ang pilot jet po, 1/4 throttle lang po gumagana yan. So, kahit po nakahinto kayo sa bahay nyo, pwede po yan. Kasabay na pinipihit nyo yung air and fuel mixture screw habang nire-rev nyo ganyan. Makikita nyo naman sa po magiging okay. Pag maganda yung response, okay na yun. So, pag natapos kayo doon, lipat naman kayo sa next step. Dito na nga po yung main jet. Palagi ko sinasabi sa vlog ito. Ito yung main jet. Paano magtono niyan? Ito po, dito nyo nagagamitin yung plug reading tsaka road test. Yan. Yung iba natin kay Elixir at parang di kayo nahihirapan. Minsan po kasi mahirap pagbasihan yung perfect brown. May perfect brown na hindi maganda yung performance sa motor. May palya, may hagok. May maitim na kaunti ito, no, na nandun lahat. Yung walang delay, walang hagok, walang palya. Para sa motor ko, hindi perfect brown, medyo maitim. Nandun. Kung saan po okay, tung kayo. Basta wag lang po sa namumuti at lean. Hindi bali sumobra ng konti sa good, mag-reach ng konti. Ayos lang po yan. Wag naman po sobrang rich. Ay nakakahilam na yung usok niyan. Unburned, ano, magiging unburned fuel marami. So yun lang advice ko rito kay Sir John Lloyd. Kung magpapalit siya ng carb, kailangan po talaga magtiyaga siya sa pagtotono. Tiyagaan. Kasi kami pag di pa namin kabisado ito ng isang motor sa carb na yun, talagang di namin titigilan, hindi namin itotono. Minsan di namin nakukuha isang araw. Pinag-aaralan po namin yung mga sistema. Paano mga KLX sir, hanggang dito na lang po ating video at maraming salamat sa inyo. PM na po kayo, comment kung may suggestion kayo. At sa order ng parts, visit lang po sa RR731 Motor Shop. Maraming maraming salamat mga sa inyo. Maraming salamat po sa suporta.